At yan po, tayo ay magluluto ng karneng manok, tinola po, pangtanghalian po natin na ulam. Ayan. Si Makoy po ang magluluto.
Ay, mag-ako pala eh.
Kami.
Aalis eh.
Pare, kami niya. May wala pa rin service ninyo.
Oo. Aba, hindi.
At dito po tayo magluluto.
Sabi nga, pare, Makoy.
Tayo po magdidikit. Sa uling po tayo magluluto.
Ilang araw ko eh.
Tatlo na yata ako rito.
Parang yung bed.
At yan po ang aming panggatong abao.
Kabalitaan na ka na.
Naroon din po si Ninay.
Magbe-birthday yata siya o naka-birthday? Bago magbe-birthday siya. Ma'am.
At yan po si Gio po tapos na magdikit ng apoy.
Magaling ko pala, Gio, magdikit ay.
Ay, magaling pa yan ikaw magdikit ng apoy.
Wala nang apoy, tita.
Kaya mo ya, ah. Uyit ito, tayaga. Nasaltog na uyit ay tayo walang
Gusto ko po mag-apoy.
Iihi. Uyit na uyit.
Uyit niya. Ang buta po dito may gulay na papaya. Kasi Jinjin po doon nagigilis na ng rekado.
Ah, magluluto po si Makoy.
Namiss niya maghiwa-hiwa.
<laughs> Lalo yung ulam.
Tas ulam mo eh. Ilang buwan din yun.
Ba, Ate,
Tatlo eh. Tatlong buwan na sa ospital.
Buwan. Ako yung dalawa kalahati lang.
Ha?
Ang gilis po ng bawang at sibuyas at saka po luya. Sus, ang dalawang ito ah.
Huwag mo sabi, huwag mong patayin.
Naningas na po, may apoy na. Tayo po magigisa na. Magigisa na po si Makoy.
Huwag dugo.
Kaya labas na mga manok ah, para mga dugo. Tapos lalagyan na rin. Manok.
Hindi pa matunog.
Aso, wala nang ano, hindi naman ano.
At gusto daw po isunog yung bawang saka yung luya. At yun na po ilalagay yung karne.
Pero muna dito mo.
Ah, sige. Abat lima na tayo, tayo mag-uho, tayo kakain.
Kakain.
Ha?
Nani? Hindi na.
Nagdadahit yata.
Dadahit ka?
Tayo tayo tayo.
Ay.
Ilang manok ito?
Isa.
Ano malaki yan eh.
Ito yung tandang ninyo. Mataba.
Ay, ang bababag daw sa
Ito na lang natin sa hipag.
Hoy! Wala kayo!
Ay, ito 2 kilo.
Malaki nga pala yun.
Mamaya! Pinatanggalay!
Ate, lagyan mo nga ito pa sabaw. Gano'ng kadami ito ah, pa sabaw.
Sabi ko na siya.
Ate.
Dapat nilagyan natin na ng patis at lalagyan din po natin ng pampalasa.
Oh,
Ajinomoto.
ilahat mo na.
Pag nakising, halata ng potential ay. Tingnan mo naman, kagaling.
Hindi mo kayo pinag himay may po na ang malunggay. Katulong po si Dustin.
Ayusin mo, ayusin mo. Saidin mo, sabi, saidin mo yung dahon. Sayang.
Anong dahon? Dahon!
Ah, utay ako, honey, utay. Isa naman po naghalo.
Ano ah. Walang asbata oh.
At hinahalo na po ni Jingjing at nakulo na.
Yun, sasabaw natin ang puno at marami. Oh, sayap na yan.
Bango. Makihalo po si Jojo.
Maalat pa yan. Oh, maalat pa yan. Maalat pa. Ano yun? At eh, para sa sakot sa malaki.
Kasabawin, mahal.
Kaya.
Bigyan na kita, ipapatikmin kita nito. Kumaka sa video ko tayo, at natagilid ka.
<laughs>
Para makita ng ko, ay, ito ko na papa-straight na ito. Ay, ikaw, ay, kaya pa. Dali, dali, mayaman. Ay, tama na lambot. Ay, pag naluto yung papaya, sasabawan na, yari na yan.
Okay na yung sabaw.
Maluto yan, kulo-kulo yung pala. Para sumama sa natin.
Ay, abo.
Ampot iga na po ang ating ano karne. Lalagyan na po ng sabaw.
Ito ra masabaw.
Aba, kaya nga tinula, masabaw eh. Tinan mo na, baka naman. Ah, buhay, kayas na yun.
Oo.
Ayos na eh.
Wala, ito yung ulit. Alam mo mga bata makasabaw.
Ito nakulo na.
Oo.
Ay, magdadasal! Okay.
Ikaw magdadasal. 1, 2, 3, go!
Ama. Ito.
Talagyan po natin ng malunggay.
Taba ka na, patay ka na.
Yan.
Cappuccino, assassino.
Assassino. Kailangan.
Okay, one, two, three.
At yan po, luto na po ang ating tinola.
Ano ba po? Ay, ako.
Ay, naku,
Mukhang yan.
Nawawala pa.
Kaya mukhang po itong papa, may kapo.
Kain ha, Gio. Ito, kain ng kanya. Ba't madami iyan na? Hindi mo na makakain.
Sa malapit at aba.
Babaw ka na, babaw ka. Babaw na.
Alam ko mo lang.
Ay, ilalagay ko na.
Ang dami-dami ni Anay.
Baka ay maitlog.
Tama, tama, mamaya ulit.
Damihan mo.
Mamaya, mamaya.
Sa'yo man din yung malapad na yun, ah. Sabi ko yun, eh.
Pagdala kasi dito.
Yan, yun ay may tigbot ng tuko, yung malapad.
May tuko ito?
May malapad.
Mamaya.
Sarap na eh.
Chicken. Chicken na yan, chicken ha. Hindi yan puwit.
Ay, dito yata.
Ano anak ha?
Pero matikman natin, ah.
Tikman niyo nga yan.
Sabihin na lang.
Sabihin
Masarap po ang karneng manok na alaga po ni Jojo. Mataba.
Sasawan daw.
Paano? Lagyan mo natin sa
Ay, pwede na lang. Oh. Gusto mo? Mag-ano ka na?
Oo, higupin mo pa.
Tikman natin.
Aba.
Eh, talaga napakaantak. Lapit pati ng mga
Hey. Tikman natin ito. Gawa niya yan. Ate Ninay, oh.
Okay?
Try po natin.
Wala na ha.
Sarap.
Oh, lasang kwek-kwek. Ah, lasang kwek.
Lasang kwek.
Masarap po yung
Lasang kwek-kwek.
Ito po pa.
Iya. Lambo, pa.
Lahat pala tayo masarap magluto, ano?
Iya.
Sarap din.
Ano ito dito?
Yan,
Neme!
Ito.
Iyan, sasawsaw si Tutoy ng ano, ng anghang. Ano, kanin pa?
Hayang!
Gano'n ko.
Hindi mo hayang!
Kain po tayo.
Hindi pa nababawasan ang kanin mo.
Wala nang ano dito!
Hindi na ako daan naman.
Ama! Wala nang ano!
Bumawas. Kami pa.
Yan po, tubos po ang ating tinola. Ito pong masarap po ang luto ng tinola.
Ititira ko tayo.
Titira na.
Tapos na po kami kumain. Nabusog ako. Sarap.
Marami pa.
Dami pa.
Talaga pong walang natira sa tinola.
Ba't binigyan mo sa kanya?
Tama na kaya ito?